Good morning, guys. Magbibilad kami ng dry pansit bato, guys. Yan guys, oh. Yan ang dry pansit bato. Mayroon tayo guys malunggay. Malunggay flavor, may carrots, may spicy. Yan guys, oh. Ang dami. Yan ang aming dry pansit bato. Dito ako guys sa factory namin. Mm-hmm. Mainit. Yan guys, oh. Ang ganda ng flat pansit bato. Yan ang dry. Yan guys, malunggay flavor, may round, may small. May round, may flat. Yan guys, oh. Yan guys, ang dami, oh. Yan. Nagbibilad ako guys ng dry pansit bato. Yan oh. Mamaya-maya guys, kakalkalin na yan. Babalutin ko na yan mamaya. Mamaya guys, babalutin ko na yan. Yan. Yep. Tagaktak ang pawis.